Okay guys, good afternoon. Dito tayo ngayon sa may City Hall. Time check ay 4:10 na po ng hapon. Dito tayo po, update po natin itong ang underpass dito sa may pinagawa ni Yorme. Tapos daan tayo sa may Lawton. Pasyalan din natin yun guys para makita natin yung kagandahan ng Maynila. Okay. Dito tayo ngayon sa may Kartilya. Ayan, ang ganda oh. Ang linis. Laging flashing yan guys. Laging pina-flashing to ni Yorme Isko Moreno. Okay. Ito nga lang, bakit mayroon dito mga vendor dito sa gilid? Ayan, dito tayo ngayon sa may papuntang underpass. May pinatayo ni Yorme Isko Moreno, maganda dito. Dati ito ay punong-puno ng mga vendor noon. Eh ngayon, tignan nyo naman. Pinaganda na ni Yorme yan. Baba tayo sa baba. Okay guys, baba tayo dito. Ayun, ganun pa rin po, no? Maganda pa rin yung maganda pa rin naman dito. Walang pinagbago. Alaga pa rin talaga itong pinagandang underpass dito. Ayun, no? Diba, ang ganda pa rin guys. Ganun pa rin. Di katulad sa may isa papuntang Lawton, eh dugyot. Pero malinis naman yung sahig. Sana ayusin din ni Yorme yun para gumanda. Kaya ang ganda guys, ha. Ito naman papuntang Pa Pedro Hilltop. Dito kayo sasakay guys. Ayan guys, no?
Mabango pa rin dito guys, hindi nagbabago. Oh, mabango. O, ito naman papuntang ano, papuntang Baclaran, papuntang ano, papunta sa ano yata to? Pier, mga pier. Ang daming dumadaan guys. Ayan, dito, ito yung sakay ng pier. Ayan guys.
Mabini nga eh. Paano mo ngayon?
Okay guys. So, pasyalan natin tong papuntang Lawton naman tayo. Daan tayo Lawton. Yung last na pasyal sa may Lawton doon, may mga natutulog doon, may mga hayop, papenga. So pasyalan natin yung pandan doon sa may Lawton. Anong meron? Anong nangyari? Kaya i-update natin yung lugar na ito. Alagang-alaga yung mga PR di ba? PDO, mga PDO natin. Mga inalaga yung mga halaman. Mabuhay sa mga PDO department, no? Dahil minimaintain po nila yung kalinisan ng mga halaman dito. Okay guys. Punta po tayo sa may ano, papuntang Lawton. Pasyal po tayo doon. Update ko po kayo. Bye. Okay guys, dito naman tayo sa may kabilang Lawton. So ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na isang pababa sa underpass. No. Ayan. Maraming hayop na nakakalat dito, mga aso. Dapat siguro mabigyan ng pansin itong mga nandito ito yung mga hayop.
Mga city bound, sana ma-action na ito. So ito po. Ayun, malinis, maayos. Dati ito, yung mga dyan, oh, sa may gilid-gilid dyan, punong-puno ng mga scavenger dyan na natutulog. Pero tignan nyo naman, tapos dito sa may gilid niyan, puro vandalism dyan. Buti na lamang, wala na yung mga vandalism dito sa mga natutulog. Nabantayan na siguro ang ano natin, CSF. Mini-maintain na yung kalinisan dito, no? Yan ang kinagandahan. Hindi na nakakatakot tumawid. Kompleto yung ilaw. Tapos, city engineering pala ano dito ang nagbabantay. Ayan po. Ayan po yung papuntang ano ah. Papuntang City Hall. Dito naman sa Lawton. Papuntang Lawton. O, kamustahin naman natin yung Lawton, guys. Ayan, ito yung Lawton. O, maganda. May mga basura na nakalagay dyan. Lagayan. O, okay. Kung nga lang, bakit mayroong ganito? Bakit may alambre na nakalagay? Delikado to sa mga taong dumadaan. Oh. Dapat matanggal yan ng ating mga clearing team sakaling mag-clearing sila dito. Madaanan nila to. Mapasyalan nila tong Lawton. Eh ganito yung tsura. No? Tayo, maraming aso. So ito po. Marami pa rin talaga dito mga tambay. Yung iba na mamasyal na, yung iba dito nakatira, hindi na umuwi, naghihintay ng rally. Siyempre, usual, kasali, makibaka, huwag matakot. Yun ang kanilang panawagan. So malinis naman pala itong ano, no, itong Lawton pala, no. At maayos naman. Kaso nga lang, pahinga lang talaga, delikado, baka mamaya Kaso nga lang, sila kuya, baka malaglag. Kawawa naman. Tutulog siya sa swimming pool.
O, ayan po yung ating mga masisipag na sweeper, pero naman po. Kaso nga lang, dito yung mga scavenger dito, ginagawa ng tulugan itong Lawton. Ayan naman po yung post office natin na nasunog. Hindi na po tayong update dyan. May naliligo oh. Ayos ah. Mga naliligo. Bawal maligo doon, alam ko eh. Pero bakit pinapayagan silang maligo ron? Delikado yun. Tayo. Ay, mga asong ligaw. Laki ng bulldozer oh. So yan po, punta po tayo sa may bagong ano, may hangar. Ano tawag dyan? Punta tayo sa may tawag dito sa lugar na ito. Nakalimutan ko na ang tawag dito eh. Yun, malinis pa rin dito. Hindi na nabuksan tong kapehan dito. Kailan kaya bubuksan tong kapehan dito? Ito yung malaki yung ano eh, bolang kristal eh. May gitna. Yan po, malinis pa rin po dito. Alaga pa rin po ng gobyerno. Kaso nga lang, lamang dito yung mga natutulog, no? Mga natutulog na tao. Ginawang tulugan. Marami na akong nakita na natutulog, no? Tulad niya, no? Dahil bato, nakakatakot.
Gulat pa si kuya. Binondo po. Dito po, Nay. May jeep po yan. Diyan po yung jeep. Diyan jeep po ito. Ito po. Oh. May jeep dyan, Binondo. Diyan po yung sakayan, Nay. So ayan guys, baba po tayo dito. Dati punong-puno ng basura dito, ngayon wala na oh. Good job. Very good. Ito nga lang ito, sana makita to ng mga nagmamapping natin, no. Nakuha ng basura dito. Tinatambakan ng basura dito guys, oh. Oh. Sana maaksyonan to. Makuha yung basura. So ayan po, dito po magtatapos po yung ating pag-vlog sa underpass, sa Lawton. Ay, malinis na po, oh. Then, wala na po yung mga putik-putik dito. Okay guys, dito po tayo magtatapos at maraming salamat po sa panonood, sa walang sawang pagsuporta nyo. Manila, God first.